So magandang hapon, Raider J F I. Dinala dito sa atin kasi hindi nag-andar. Uh, pinahila lang. Ngayon, chinek natin kung anong dahilan. Okay naman yung kuryente, maganda yung kuryente, uh, okay naman yung fuel line. Kasi dapat nating isang alang-alang bago tayo mag-troubleshoot, eh, check muna natin yung tatlong kailangan i-check na component ng uh, combustion. Kung kulang yun ng isa, uh, hindi talaga andar. Ngayon, chinek natin yung uh, yung kuryente, areglado yung kuryente, yung umuugong naman yung fuel pump niya, okay yung gasolina. Kaso may isa kulang, wala yung compression. Ayun o, papadyakan natin. Yan. On. Okay naman yung mga battery, ang parameters. Papadyakan natin. Yan. Yan o. Napakagaan, wala siyang compression. So, ngayon, i-check natin yung valvula niya. Tatanggalin natin itong mga pairings at i-check natin yung mga valvula kung uh, balok ba siya o may problema ang kanyang block. Ngayon, uh, tutok lang sa aking mga sa aking mga videos para palagi kayong update. Simulan na natin. So ayun na nga, sa malamang chinek muna natin bago tayo gumawa ng hakbang. Tinignan natin yung oil dipstick. Yun, nakita natin wala siyang oil at uh, amoy sunog ang alisngaw ng loob ng kanyang makina. Tignan natin i-drain yung kanyang drain plug. Titignan natin kung may tumulong langis, kasi kung wala, malamang uh, baba ang makina nito mga lods. Um, uh, nagpalit na si kaya si, ng block, no, siguro sobrang taas ng A F R nito kaya uh, nagbabawas siya ng langis. Ang maganda nito, uh, dapat siya ay ma-adjust yung kanyang A F R para hindi siya nagbabawas ng langis. Yan. Yan. Kaya pala walang compression. So ayun na nga. Yan o. Wala siyang tumutulong langis. Malamang walang compression ang makina.
Yun, ito na nga naging resulta, oh. Pati ang connecting rod. Connecting rod, malala yung tama. Yan, oh. Durog na durog, pati yung piston niya, oh. Yan. Kaya nawalan siya ng compression kasi natuyuan ng langis yan. Papalit na nito. Yan. Pati ang, ang mga valvula, yan, tuyong-tuyo. May tama. Uminit siya ng uminit, pati itong mga rocker arm. Magpapalit nito. Yan. Camshaft, magpapalit. Connecting rod, kaya uh, maobliga tayong ibaba yung kanyang makina. Ito na yung sinasabi natin na pag tumaas talaga, pag hindi natin na monitor yung A F R niya, yung air fuel ratio, yun ang dahilan kung bakit natutuyuan ng langis. Kasi uh, pag nag-lean o tumaas doon sa optimal level yung, yung air fuel ratio, magli-lean na yun, which is magko-cause siya ng sobrang init sa makina. Kaya natutuyo kasi yung wipering, itong wipering, uh, meron tong naiiwan na strip ng oil dito sa bore. Eh, kung napakainit yung inyong makina dahil sa lean at wala namang ibang nagpapalamig kasi wala, wala tong coolant, walang radiator, uh, air cooled lang siya. Sa taas ng A F R, sobrang init, during bottom dead center at top dead center, yung strip ng oil sa wall ay nag-e-evaporate at nawawala yun. Uh, kusa siyang naglalaho dito sa, sa block dahil nga sa sobrang init. Eh, sa paulit-ulit na cycle, patuloy na nabawas, nababawasan yung oil at hindi tayo nagmo-monitor ng langis sa ating mga makina. Kaya yon ang nagko-cause dahil kaya nababawasan ng langis o natutuyuan yung makina. Kasi nagtataka tayo, bagong change oil naman, eh wala pang isang buwan, tuyo na agad dahil doon sa uh, sobrang lean ng ating makina. Kaya dapat um, ma i-monitor natin yung A F R para hindi magresulta sa ganito. Yan. Malamang marami ang gagastusin nito. Uh, pag sa mga ganitong sitwasyon, siyempre mas pabor to sa mga mekaniko. Yan.
Pag naayos natin to, i-, papalitan natin yung injector ng karagdagang butas para uh, madagdagan yung fuel ratio niya para hindi siya mag-cause ng lean. Kasi kung hindi naman kayang magpa-remap kasi tight sa budget, yun na lang ang una natin gagawan, gagawin para ma-check natin at ma-monitor natin yung kanyang A F R. Yan, maraming gagastusin yan. Oh. Tuyo.